Gumawa nga pala ako, mga mi, ng tuna nuggets with veggies at hindi ko ina-expect na magugustuhan ito ni Sian. Isa talaga sa paborito ni Sian ay nuggets, kahit yung mga ate niya. At para makagawa tayo ng mas mura at healthy nuggets homemade, kakailanganin natin itong mga sangkap. Mula talaga nang pumapasok na ang toddler ko, mga mi, natuto talaga ako mag-research na mga pwede nating lutuin. Mas maganda rin talaga, mi, na homemade yung gagawin natin kasi makakadagdag tayo ng mga gulay at mas magiging masarap pa siya at healthy. So habang pinapakuluan natin yung dalawang pirasong patatas, ang sunod ko naman gagawin ay balatan natin ang carrots. Medyo nag-aalangan pa nga ako dyan, mga mi, kasi hindi talaga kumakain ng gulay, lalo na ang carrots ang toddler ko. Kaya naman kalahati lang yung gagamitin natin. Isa talaga sa struggle ko to mula nung nagkaisip na siya. Kaya nakakamiss din talaga, mga mi, pag baby sila kasi nagagawa natin lahat ipakain sa kanila araw-araw yung prutas at gulay. At sa kagaya talaga natin mga busy mom, kailangan natin mag-isip ng paraan para natin pagkakasyahin yung mga oras natin para ipag-prepare sila ng pagkain. At itong gagawin natin, mga mi, ay pwedeng pang ilang araw na or good for one week, depende sa inyo. Kaya naman, weekends pa lang ay ginawa ko na talaga to after ng duty ko sa condo selling. Since nahirapan din talaga ako pag ako'y gigising ng madaling araw from Monday to Friday. Tas ang duty ko pa nga ay panggabi kaya wala na akong energy. Kaya naman nag-research talaga ako ng mga pwedeng ibaon na magtatagal at ilalagay lang natin sa ref. Para pagdating ng umaga, lulutuin na lang natin yan. Dahil mas matrabaho talaga, mi, ang pagpe-prepare kaysa sa pagluluto. Isamahan pa ng pagko-content o pagvi-video o di lalo nang tumagal. Ay for the goal. So sa part na to, kailangan nating i-drain ang tuna na gagamitin natin. At dinurog ko na nga yung pinalamig natin na pinakuluang patatas. Pwede rin siyang pa-shredded kung ayaw siyang pakuluan. At yan ang gagawin ko sa susunod naman. Pinagsama ko na nga dyan ang tuna, yung patatas, at saka isang pirasong itlog. At saka ko hinalo. O diba, ang colorful ng ating mga gulay, pero mamaya niyan, hindi na yan mahahalata. Naglagay nga rin pala ako ng bawang, sibuyas, spring onions. Sinamahan ko din ng harina at cornstarch. Dinagdagan ko nga rin pala ng isa pang takal ng harina at yung sabaw ng tuna ay nilagay na din natin. Naglagay din tayo ng pampalasa gaya ng asin, paminta at seasoning. At panghuli, kailangan natin ng breadcrumbs para mai-coat ang ating tuna nuggets with veggies. At ang final touch, huy, ay for the goal! Kailangan lang natin idiretso sa breadcrumbs itong ating mixture para hindi talaga dumikit sa kamay natin. At ang ginawa ko nga dyan ay pa-square para bumukha siyang nuggets. First time ko nga itong gawin, mga mi, at sobrang nadalian talaga ako. At pwede nyo rin gayahin to, mga mi, pag kayo gumagawa ng nuggets. At sa mixture nga na nagawa ko, for sure mga ilang araw din yan na consumption ng aking bagets. Na-try ko na nga din ang pabilog para naman maiba. At habang hinahanda nga natin yan, mga mi, ay nagsalang na rin tayo para talaga matikman natin kung masarap ba.
O diba, ang yummy ng presentation. Mukha talaga siyang masarap. At hindi mo mahahalatang may mga gulay siyang kasama.
Sarap.
Mura na, healthy pa. Kaya for sure, magugustuhan din to ng mga Junakis nyo, mga mi.